Morning guys. Uh, pasok tayo sa trabaho guys. Uh, sa Abulug. Sa Abulug ako ngayon guys. <clears throat> Uh, please subscribe my YouTube channel. Uh, thank you for watching my video guys. <clears throat> Dito na ako sa sentro. Putol. Apayao, Apayao. Malayo-layo rin ang binibiyahe ko tuwing umaga. Papasok lang sa trabaho. Galing ng Mataguisi, papuntang Abulug. Yan ang biyahe ko guys sa umaga na binibiyahe ko. Tapos pagdating doon sa Abulug, dump truck naman yung bibiyahe ko. Minsan sa Chances ang biyahe. Sanchez Mira, deliver lang ng graba. Yan guys. Okay guys, hanggang dito na lang ang video guys. Medyo mahaba-haba na, baka magsawa kayo manood. Thank you for watching my video. Please subscribe my YouTube channel. Ingat kayong lahat. Bye bye. See you next video.